Yung umpisahan natin sa transparency dahil dito natin makakasama ang publiko sa pagbabalangkas at pagre-review ng budget. Dahil kung walang transparency, hindi marireview ng publiko.
Mhm.
So, hindi rin nila makikita yung pag-uusap, hindi rin nila makikita yung pagdedebate. So, umpisahan natin dito sa transparency. At yun naman ang ginawa natin gamit yung Senate Budget Transparency Portal. Lahat naka-upload doon. Pati presentations nga, in-upload namin.
Mhm.
So, umpisahan natin doon at alam ko maraming budget experts tumutulong sa committee or independent na mag-re-review ng budget ng pamahalaan natin, especially this coming itong 2026 budget.
Mhm. Sir, kailan po nakaschedule yung mga budget expert, tapos NGO, yung para dun sa people's participation at saka itong mga LGU na plano niyong imbitahan, may nakaschedule na po ba sila?
Yun ang aming inaayos ngayon dahil binabalanse namin yung budget briefing at magkakaroon tayo ng isang hearing.
Mhm.
Imbitahan natin itong mga, marami kasing mga nakita namin mga CSOs at NGOs na gustong tumulong at gustong mag-review rin ng budget. So maganda mapakinggan natin sila at may mga suggestion rin sila kung paano gawin pang mas simple at maintindihan ng taong bayan ang budget kasi sa totoo lang complicated talaga, no? Pag babasahin mo yung NEP, kung hindi ka eksperto, mawawala ka talaga.
Mhm.
So may mga suggestions rin sila na gawing simple at layman, mas maintindihan ng taong bayan.